Hello, what's up mga kaaraw-araw, sipag lang. O for today's video, nung nakaraan kasi, habang naglinis tayo dito, may isa tayong followers na nag-comment. Ang sabi niya doon is, regarding sa talong, what if pruningin mo muna pre, tapos saka mo sprayan. Suggestion lang daw. Which is magandang suggestion naman. Kaya for today's video, i-apply natin yung sinabi ng isa nating followers na si JM Velasco. JM Velasco, salamat sa magandang komento. Gagawin ko na yung suggestion mo na yon. Tara, samahan niyo ako. At syempre, sa pagpupruning ng talong, ang kailangan lagi ay kagwapuhan. Hindi, joke lang. Ang kailangan natin ay gunting at saka kailangan naka-gloves tayo. Cotton gloves para hindi tayo matinik dahil itong mga puno ng talong, mga sanga ay may tinik din ito. Minsan nakakasakit din, katulad ng ginawa niya sa'yo. Relate ka, no? Ngayon, magsisimula na tayo. So, gusto ko muna ipakita sa inyo yung itsura niya para malaman nyo rin kung ano yung pinagkaiba pag natapos na. So, tara, tingnan natin. Ito siya, oh. Napansin nyo, ito yung sample lang na na-pruning na. Medyo malinis yung katawan. Sa may puno, malinis din. Ito medyo malinis na din yan. Compare mo dito, yung puno may damo. Tapos may mga sanga na hindi siya kailangan. Dito din, ganun din. May mga natutuyo na. So kailangan na malinis yan. Para kahit paano maging maaliwalas sa pakiramdam ng puno. Para makapagbunga ng maayos. So yan yung mga sample lang ng mga puno na hindi pa napupruning. Yan, kita nyo. May mga tuyong sanga. Na kung makikita nyo din dito, katulad din yan. Dahil 3 linggo nga silang nababad sa tubig. Ngayon, i-treatment natin sila. Yan. Yan yung sample. O, so, paano guys? Mag-uumpisa na ako. Let's go. Guys, ilang minuto pa lang natapos na natin yung isa o dalawang hilera ng talungan. So meron pa tayo ditong ilang hilera, tatlo o apat pa. Hopefully matapos siya bago matapos tong hanggang tanghali dahil panggabi pa rin naman tayo sa trabaho. Pero dito sa pagpupruning ko, may papakita din ako sa inyo na sabi ko nga kanina, hindi kailangan na sanga is dapat tinatanggal. Pero meron akong itinira dito ng mga alanganin. Ano yung alanganin na sanga yun? Yun yung may hinahandle pa siyang bunga na ilang araw lang din naman is ma-harvest na yung hawak-hawak niyang bunga. So pakita ko sa inyo kung alin yun. Yan. Yan. So katulad nito, meron siyang dalawang bunga, which is ilang araw lang yan. Siguro 1 to 2, 2 to 3 days, mahaba na yan. So sayang naman kung puputulin ko na yung hindi kailangan sanga. So ngayon kailangan pa siya dahil may nahandle pa siya na dalawang bunga. Naabunuhan ko na rin naman yan kahapon, kaya tingin ko mabilis yan. Mabilis yan malalaki agad yung talong. So ito naman, makikita nyo dyan, pinruning ko na, talagang inubos ko na lahat yung sanga dahil tuyong-tuyo na nga, yung sariwa, eh, nasa dulo na. Which is pag bumunga, mabubuhal lang din. Kaya inubos ko na lahat ng sanga. Dito naman, mapapansin nyo, ilan din. Yan. Ito, katulad eh, ito, isang good example to na hindi na gaano kailangan yung sanga, pero maganda yung bunga. So hindi natin kailangan i-sacrifice muna sa ngayon. Bigyan muna natin siya ng time para lumaki yung bunga, saka natin putulin yung sanga. Yan, ilan lang yan guys, sa mga itinira kong alanganin na sanga.
Yan. Tulad nito, dapat, dahil nasa lupa na siya, dapat is putulin na siya dun sa sanga dito. Para kahit paano may mag-grow na bagong sanga. Pero dahil nga may bunga, sayang naman kung puputulin, kaya hayaan na lang muna natin dyan. So, hopefully, may natutunan ka sa video ko na ito na pwede mong ma-apply kapag nagkaroon ka din ng mga tanim na talong. Okay ba yun? Thank you guys!